Isang transportation network vehicle service company kinilala ni Pagkulong Ferdinand R. Marcos Jr. dahil sa pagbibigay ng kabuhayan sa maraming Pilipino. Naturang TNVS, plano pang palawigi ng operasyon. Si Kenneth Pashen, sa detalye Rise and Shine, Kenneth. 2019 nang umalis sa trabaho bilang forklift operator si Albert at tagdesisyon na magtrabaho na lang sa Grab Delivery. Para sa kanya, mas naramdaman niya ang kaginhawaan lalot ngayon. Hawak niya ang kanyang oras. Dagdag pa riyan ang mas malaking kita. Ikaw naman gagawa ng sarili mong kita dito. Eh. Sisipagan sa tsagaan mo lang talaga. E sa trabaho, kahit anong sipag mo dyan, dodobli pa, dadagdag pa yung trabaho mo. Hindi na dadagdag agad yung increase ng trabaho, yung sahod mo. Isa si Albert sa maraming Filipino na natulungan ng naturang super app company. Bagay na malugod na kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa ginanap na pagpupulong nito kasama ang mga kinatawan ng kumpanya. Giit ng Pangulo, malaki ang naitulong ng grab lalo na sa unemployment sa bansa dahil umabot na sa nasa 300,000 mga individual ang nagkaroon ng pagkakakitaan dahil sa super app. Hindi lamang anya ito nakaapekto sa mga operator kundi pati na rin sa mga unemployed. Gaya na lamang ni Rolando na dating taxi driver at ngayon ay grab car driver na. Mas maigi na raw ito dahil hindi gaya ng sa taxi, hindi na siya nahihirapang maghanap ng pasahero. Mas okay na rin yung grab kahit pa paano. Tambay-tambay lang. Tambay kasi may mga ganito, may mga kondo-kondo, may magpapatusin ng pasahero. Minsan nasa 2,000 ganun, pataas. Ayon sa Grab, umaabot na raw sa 300,000 rides kada araw ang kanilang operasyon mula ng mabili nila ang MoveIt. At ipinunto na marami sa kanilang rider ang kumikita na ngayon ng nasa 1,500 hagang 2,500 pesos kada araw. Ayon sa Presidential Communications Office, hinihingi na sa ngayon ng kumpanya ang suporta ng Pangulo sa plano na palawigin pa ang operasyon nito sa kalahating milyon mula sa dating tatlong daang rides kada araw. Git ng kumpanya na posible itong maabot sa loob ng anim na buwan. Noong 2003, nakabuo ang kumpanya ng nasa mahigit 100,000 driver at operator at nakapag-digitalize ang nasa 15,000 na MSMEs na nakapagpababa ng unemployment rate sa bansa. Kenneth, pasyente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.